Hello guys! For today's video, magluluto po ako ng sardinas. Ginisang sardinas na may talbos ng kamote, may kamatis at sibuyas. Wait lang kayo guys, masarap to. Wala na kasi akong maisip na ulam. Kaya ito yung uulamin namin. Hindi ko alam kung kakainin to ng mga anak ko kasi nasiselan yung mga anak ko. Pero paborito ko po ito. Sardinas. Yan, gayat-gayat lang. Sabi ko lang yung kalat. Then, huhugasan ko ang kamatis. Ang dami kong tiklupin sa likod. Ayun yung nilabahan ko kahapon. Kagabi. Nakatuyo na ako. Mag, magluluto muna ako bago ako magtiklop. Para kakain na lang kami bago mag seven ng gabi. Prepare na. After kumain, maghuhugas na lang ng plato. Pag naluto ko ito, magtitiklop naman ako ng damit namin. Lalagyan ko pa ba ito ng bawang? Parang ayoko nang may bawang. Pero lalagyan ko pa rin para malasa. Yan. Ganyan lang mag-ano ng bawang para mabilis. Pipit-pitin mo muna. Para tatanggalin mo na lang yung balat. See? Galing ko. Kunti lang lalagay kong bawang. Hindi ko ila, hindi ko po ilalahat. Kasi ayoko na. Kasi ayoko po ng maraming bawang.
Tapos, tapos na. Mag, ano naman ako ng talbos. Maghihimay ako ng talbos. Masarap to. Laki na ng tiyan ko, oh. Pasensya na kayo sa bilbil ko. Isang beses magsusumba ako. Para lumiit yung tiyan ko. Papakita ko sa inyo, ipopost ko yun. Pag nagsumba ako. Alam nyo guys, sa totoo lang, hindi talaga ako magaling magluto. Eh, minsan hindi ako nagluluto. Lutong ulam lang ang binibili ko. Minsan ayaw ng mga anak ko. Ayaw ng mga anak ko kainin ng mga luto ko. Kaya hindi ako nagluluto, nasasayang. Sayang ang ibinibili, natatapon. Ang mahal pa naman ang bilihin, kaya ang binibili ko, luto na lamang. Kung kami ba'y mayaman, okay lang. Hindi naman kami mahirap, hindi naman kami mayaman, katamtaman lang. Kumakain naman kami na tatlong beses sa isang araw. Minsan lumalabis pa. At least, kahit papano, hindi kami nagugutom. Simple lang ang buhay namin, guys. Tapos na ako. Maganda dito guys, itanim eh, para hindi nabili ng bili ng talbos. Kaso wala akong lupa, pagtataniman yan. Dahil ang harap ng bahay ko ay puro semento. Pinasementohan ng aking biyanan. Kaya wala akong mapagtaniman. Ang maganda ya, itapon na lang. Hugasan ko muna ang, hugasan ko muna ang talbos.
Bababadan ko muna siya guys ng asin. Para matanggal ang bakterya ng talbos. Lagyan natin ng asin. Dapat naglalagay tayo ng asin pag naghuhugas tayo ng mga gulay o prutas. Lagyan natin yan. Babad ko muna siya sa asin para mamatay yung mga uod bago ko siya ugasan. So, yan. Punas-punas. Ang dami ko na namang ugasin, oh. Naku, nasusunog na pala ang sinaing ko. Nalibang ako sa kaka-vlog. Hmm. Magigisa na ako, guys. Ano ba ito? Ay. Magigisa na ako ng... Ay! Mantika pala. Ano, sardinas. Vetsin. Sandok. Magigisa na. Hindi Liit lang ng aming ano. Hindi ko na ipapakita guys, marunong naman kayo maggisa. Sabihin ko lang yung ano. Ginisang sardinas. Halo-halo na. Makita. Mm. Dami palang kamatis ang aso nito. Dapat pala isa lang o dalawa. Damihan ko lang ang sabaw. Nalagay ko na ang sardinas. Oh, mega. Kailangan natin magtipid today. Wala pang sahod si Habi. Lalagay ako, lalagyan ko ng tubig ito. Para yun ang isasabaw ko sa sardinas para masaid. Oh, madami pa. Mm, naku po, ta- at, apat na piraso pala yung ano, sardinas. Mm, asin.
So guys, hugasan ko lang ito ng mabuti, ilalagay ko na. Kasi hindi naman yan matagal lutuin. Saglit lang naman. Malinis na to guys. Kasi binabadan ko ito ng asin. Daming talbos. So, tatakluban ko na lang. Ito na guys, ang tingnan niyo. So, tapos na ako guys. Hanggang dito na lang. Thank you po sa, sa panonood ng aking vlog. Thank you po. Guys.